Oh, ito guys ha, viral ngayon na uh, hindi na raw natutulog si Junior dahil sa kinakausap niya pa rin ang kanyang yumaong ama. Ano kaya ang inyong mga komento o saloobin sa sinabi ni Ante <laughs> na halos hindi na raw natutulog si Junior dahil sa kakausap niya sa kanyang yumaong ama? May ganun ba talaga? May nagkomento nga dito, ang sabi niya, o dapat iparehab niyo na si Junior, baka biglang bulungan ng kanyang tatay na tumalon sa kanyang <laughs> tumalon sa Malacanang. Nako, nakakatawa. At sabi dito, kaya siguro baka agree talaga si Usec kasi pinost ito eh, naging viral na noong October sixteen, twenty twenty-five.